Aries, sa huweteng sa umagang bola ay number 17 at number 5, sa tanghaling bola ay number 11 at number 29, at sa gabing bola ay number 16 at number 15 na gabay ng kalikasan. Taurus, sa huweteng sa umagang bola ay number 19 at number 20, sa tanghaling bola ay number 8 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 29, nagabay ng kalikasan. Gemini, sa huweteng sa umagang bola ay number 5 at number 10, sa tanghaling bola ay number 5 at number 23, at sa gabing bola ay number 14 at number 26, nagabay ng kalikasan. Cancer sa huweteng sa umagang bola ay number 9 at number 21, sa tanghaling bola ay number 24 at number 5, at sa gabing bola ay number 15 at number 23 na gabay ng kalikasan. Leo, sa huweteng para sa umagang bola ay number 23 at number 4, sa tanghaling bola ay number 8 at number 24, at sa gabing bola ay number 23 at number 14 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa huweteng sa umagang bola ay number 5 at number 18, sa tanghaling bola ay number 17 at number 21, at sa gabing bola ay number 2 at number 23 na gabay ng kalikasan. Libra, sa huweteng sa umagang bola ay number 27 at number 6, sa tanghaling bola ay number 25 at number 4, at sa gabing bola ay number 16 at number 21 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa huweteng sa umagang bola ay number 17 at number 13, sa tanghaling bola ay number 25 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 27 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa huweteng sa umagang bola ay number 25 at number 10, sa tanghaling bola ay number 14 at number 23, at sa gabing bola ay number 9 at number 15 na gabay ng kalikasan. Capricorn sa huweteng sa umagang bola ay number 25 at number 22, sa tanghaling bola ay number 5 at number 8, at sa gabing bola ay number 26 at number 19 na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa huweteng sa umagang bola ay number 2 at number 14, sa tanghaling bola ay number 14 at number 23 at sa gabing bola ay number 15 at number 16 na gabay ng kalikasan, Pisces. Sa huweteng sa umagang bola ay number 20 at number 11, sa tanghaling bola ay number 6 at number 25 at sa gabing bola ay number 20 at number 13 na gabay ng kalikasan.